What's up guys? Sa video ito, pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang nagastos ko sa motard setup ng aking motor. Tara, pag-usapan natin. Ito nga pala ang ating motor. Ayan, naka-motard na siya. Bali, umpisa natin sa rim. Yung rim niya sa likod is uh, four point two five na Perfect Power ang brand. Tapos ang size ng gulong niya one forty by seventy by seventeen na Beast tire. Tapos sa front naman natin, ito siya. Uh, ang size naman niya is three point five by seventeen. Tapos ang tire niya is one ten seventy by seventeen. Beast tire din po siya. Bali ang ano natin, uh, ang nagastos natin sa rim is five thousand fifty, front and rear na yan. Tapos sa tire naman four nine fifty, Beast tire yan. May kasama na siyang pito at tire sealant. Tapos sa rayos naman, ito, rayos ng front natin. Rayos. Ang size niyan is one sixty-one Takasago. Sa rear naman, sa rear, uh, one eighty-five, Takasago rin ang brand ng rayos natin. Bali ang nagastos ko sa rayos tsaka torno is eight hundred pesos. Kasama na dun yung, yung pakabit ng gulong. Tapos naka-tubeless na rin yan. Hindi lang maganda yung pagkakat. Ayan, napansin nyo. Ayan, oh. Ayan yung interior na ginupit. Ayan. Tubeless na yan ang front and rear natin. Tubeless na siya. Ang ginawa lang yung size fourteen na rim, hinati sa gitna, tapos inilap, inilapat doon sa rim. Tapos kinabit yung gulong, tapos yung mga excess, ayan, ginupit. Tapos nilagyan na rin ng tire sealant.
Bali, ang interior ko naman, nagastos ko doon three hundred kasi one fifty isa. Original yun. Tapos, uh, additional kong gastos is food and gas. Bali, gumastos din ako ng, sabihin na natin five hundred. Bali, breakdown muna natin kung magkano nga ba yung mga nagastos natin. Sa tire, ay sa rim is five thousand fifty plus tire na four nine fifty. Tapos, uh, torno eight hundred. Tsaka additional expenses natin five hundred. Tapos interior natin three hundred. Ang total natin is eleven thousand six hundred. Yan ang pinakamura kong budget meal na motard setup. Kasi mga nakuha ko lang ng sale yung gulong tapos yung rim. Uh, tsambahan lang din talaga. Lahat yan brand, brand new parts yan. Ayan, ito nga pala siya. Sana nagustuhan nyo, nagka-idea na kayo kung magkano ang pamotard setup. Thanks for watching.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping.